ito ang situation ng plaka natin, Ito, nakita natin na nag-produce. kailangan magaudit natin tungo na kadalangin ng plaka. Bakit pala na mga ilog na may na kini sa mga ilog kapit na may Ano na kini naan? Hindi naan. Ito sa mga ilog kapit na may problema. Ano na kini naan? Hindi naan. sa mga ilog na may problema. Ano na kini naan? sa mga ilog kapit na may mga ilog kapit na sa mga ilog kapit na na sa na na sa uh, doon nagkakaroon ng problema. Pero in terms of production, yung mga kasamahan natin sa ITA, lahat ang lahat ng kanilang magagawa para lang ma-comply mga pangangailangan natin lalo na sa plata. ko sila sa mga services na upang matukoy ang mga kapat na para yung ay bagay door to door kaya sa mga pasaporte. Sabi wala tayo na problema sa ng mga passport So gagawin namin yung lang para okay. natin Kaya na sa ay ka. Sa mga bagi, may sa o, may na mga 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 na mga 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 pinagpapaliwanag ng Miami DOT ay Secretary Giovanni Lopez ang ilang private motor vehicle inspection centers o <tong> PMC na mababos sa ulo ng labi ng pinag na tanong ng itinerary lang kawang tinatanggap itong motor payment at may 65 pesos ang convenience fee. Kaunin ito, ito inakasa na ni Lopez ang LTO na imbisikahan ng insidente. Yes pinapayagan din ang pagbabao ng cash sa lino ng motor vehicles. May apag-gm-integrated news. Oscar Oida, nakatutok, big-bata oras. Ipinigit ang mga asidarsawa ng na sa pag-investigasyon. Pag-anak, tuwa, hukat, at si Rambi, ang mga ang mga ulo, nakutak si Marisol mga Huwag sila Duterte ng Duterte lang. Kasi kung totoong korupsyon ang pinag-uusapan natin, hindi naman kahagod lang ang korupsyon Ito ang sabi ni Vice President Sara Duterte sa mga Matapos sa inyo Palace Press Officer ng Duterte na sa sinabi ng bise, nilalabanan ni Pangulang Bongo Marcos ang korupsyon. Tignan nga ang mga mga mga